Kedi daw dito ano. Ito.
Sabaw-sabaw muna, sabaw.
Hindi, kung mag-order daw ng ganito, hakedi, marami daw.
Ah, eh, free lang ito, free.
Namiss ko talaga si Ate Lina.
Pero free lang to.
<laughs>
Sabaw pre.
Na-miss kasi ano, may libre.
Wala nang, wala nang kalag. Hindi, oh.
<laughs>
Ito yung tumatawag sa akin. Wala na raw kalog.
Kaya,
May sarap ng ano nito sa ng mga. Paalam ako kay amo. Sabi ko, pupunta ako sa inyo. Diyan, sabi niya, meron ko. Sabi niya, sino kasama mo?
Bakit? Naka-accommodation kayo? Bakit?
Sabi niya, sino kasama mo? Sabi ko, si Caramel. Sabi niya, sige, lakad kayo.
Yung accommodation na doon, wala kayo
Wala kayo magpag...
Bumalik daw si Muna, ay si Maha.
pakialam. Balik kay amo?
Oo, bumalik si Maha. Andiyan na kanina. Bukas, dyan naman sa accommodation.
Kay amo?
Balik siya.
Bakit daw?
Wala nang make-up si amo.
Sabaw lang muna.
Nagwawala na yung mga, ano, ang daming make-up. Nagwawala yung mga profile.
Si ano lang. Dito ba yung may ano?
Sino? Ay,
Ay,
yung lalaki na mali.
wala na si Muna. Si
Ano na lang.
Hindi na bumalik muna?
At kumuha na si amo.
Li, anim, di ba?
Hindi kumuha siya ng pala.
Akin, hindi 2, 4, 6, sakto anim.
Ah, oo nga pala.
Oy, si ano, si Muna hindi na bumalik?
Sorry, sorry, sorry. Babalik yun ngayong ano, katapusan. Hindi na tuloy yung kasal niya.
Bakit?
Nagkaroon ng problema. Hindi, parang nagkaroon yata ng gulo sa ano, parang nakapatay yung pamilya niya.
Ay!
May umakyat daw sa bahay nila, napatay nila. Kaya nagkaroon ng kaso.
Hindi na pumatay.
Yung pamilya niya, walong pamilya raw nakakulong.
Oo. Alo.
sinong muna?
Kasi pinatay yung Nepali, make-up artist.
No.
Makeup.
Sarap ng sabaw.
Kasi pinasok sila, pinapatay sila.
Pwede ka yung amo yung pakialamera. Pati si Laila, kinausap yung amo ni Laila.
Oh. Talaga?
Sabaw lang muna, sabaw.
Hello? Ha?
Sarap nito, no?
<laughs> Oh.
Mm.
Well, bakit bukas na lang eh? Sa Sabado na lang, jet ski tayo.
Wow, sana all.
Eh, bukas iba rin yung sa atin.
Si Sophie pala sabi niya, bukas sabi mo nga, hindi na bukas na lang, hindi ako makasama. Sabi ko bukas may part ko, sabihin mo.
Mm.
Ano, unli?
Ano, unlimited? Ano yun yung pera ko hindi na mapadala sa Pilipinas?
Boto na lang muna.
Hati tayo.
<laughs>
Unlimited.
Ang dahil niya, mag-jet ski sila ni Sophie.
Bakit saan sila
Ganyan pa naman.
Ha?
nagpunta?
Ay, oo. <laughs>
Sarap ng sabaw.
Sige.
Oh, lami lang sabaw, no?
Unlimited ang sabaw.
Dagdag ako.
Unlimited? Hindi pa tayo sabaw.
Ubusin ko to.
Ayun. Sabaw pa ka mo. Ibukin na mo.
Brother, Abibad, sabaw?
Asa mo, Habibi?
Okay.
Ah, ito.
Ito ko, sabaw mo. <laughs>
<laughs> Grabe. Hindi yan masarap. <laughs>
Eh, atawa na ko sila.
Maalat.
Mapakla yun.
Nakita ko sila basuka.
Mia.
Nagkasakay kami sa taxi, sabi ko, meron ako lisensya, makipag-jet ako, sabi niya, okay lang.
Soup Mia.
Eh.
Alam mo, chismis.
Tama.
Sarap na sabaw nito, guys.
Ah, hada sawi gelatin cream pandan.
Kalit ko.
Ah.
More.
More. Ah. Igupin mo na yan ng ano. Ay, wow.
Ang init eh. Paano hihigupin?
Ah, malmino.
Ah, okay.
Ang sarap ng sabaw nila.
Ah, abi akil yan. Kali ana sawi ta alaman inti.
Alam mo kung saan ko nakita ito sa ano, sa TikTok din. <laughs> Tapos pumunta kami
Kali
Doon sa
doon.
kali ana syuf hada aklat ini.
Tapsi, mano man din
Sarap.
Sawi ana sura badinti
unlimited sabaw.
This is the room.
badinti. Okay. Lalagay. Nagustuhan daw nila yung ano. Pandan.